Mamaypay ng pera po umaga, bawal po paggabi. Bawal din mag-count ng pera sa hapagkainan, maglagay ng coins o barya sa hapagkainan, at lalong-lalo na huwag pong magbigay ng pera sa bintana at huwag din pong uh, tumanggap ng pera sa bintana. Sa pagtanggap ng pera, dapat po right, uh, dapat po left hand, kaliwang kamay po sa pagtanggap ng mga biyaya, sweldo at pera po, lalong-lalo na sa negosyo. Na kung kayo naman magbabayad ng bills at saka anything po na bayarin, grocery, tapos ganituhin po ang pera. Ganyan. So, ito, example ito, one hundred bill. Ganito po. At bulungan na babalik ka sa akin ng sampung beses pa at magdala ka ng maraming friends. Babalik yan sa'yo. Okay, bago mo siya ibayad. Again, sa pagtanggap ng pera, kaliwa or uh, left hand, ang ating uh, kanan, ang ating pambayad ng grocery bills and uh, kung ano pa yan. Okay? So, I said, unang kita mo sa iyong tindahan, ipagpag sa iyong mga paninda. Like this one. Ipagpag. More money, more sales, more uh, ganon. So, more sales, more clients, more money to come. Tapos, magpaypay every morning, money come, money flow eight times, money flow eight times. Ganun ha. Tapos, kung kayo gusto nyo ng uh, ritual about sa money, maglagay po ng garlic, isa sa inyong uh, bag. Uh, tapos, cinnamon uh, powder, konti, and cinnamon bar. eight pieces. Yan po. Uh, ito po ay composed ng cinnamon powder, uh, rice, and barya. So, pinapaupuan ko siya. So, nag-aakit siya sa akin ng maraming biyaya. Okay, na kung gusto mo naman, mutya ng langka, yan talaga ang gamit ko. Hiyas. Hiyas is the best. Hilingan sa pera, especially yung ating uh, desert rose. Number one ko yan. Ating jade. Ang ating kambal na hiyas. Number one yan, nagpapayaman. At saka yung ating, uh, yan ang ating saging, ang ating karbungko ng tubig. Ayan, karbungko or mutya ng tubig. Magaan ang pasok ng biyaya. Okay, and also, ayan o. At ang ating uh, pangamay, yan lagi yan sa aking uh, lamesa. Okay, ang mutya ng tubig din at ang uh,